Yes, hello mga kahanap buhay. Ito yung second part ng vlogs natin for today. Tsaka kaninang umaga, marami tayong napa-order ng mga stock. Tsaka marami ding mga bigas na napa-order tayo. Ngayong hapon, babalikan natin yung mga pina-order natin tsaka di-deliver natin yung mga stock na bigas na in-order kaninang umaga. Tsaka kasama natin si Ma'am Sos Gandang Buhay. Kasama natin, pa rin natin siya ngayong umaga.
So ayan, kasama pa rin ako mga kagandang buhay sa paglalako this afternoon dahil gusto ko talagang ma-reach out ng more pa yung mga tindahan na alukan natin ng bigas.
Hapon. Mm. Mm.
Kasi meron tayong murang presyo, one two lang, super white na, one two fifty, super white na, and one three.
one to fifty.
Kaya sana samahan nyo pa rin kami para bilangin natin kung magkano ang kinita natin at sana ma-inspire pa ng dagdag ang mga subscriber ni Manager Biyo.
Mm.
Ayan. Kasi di ba, sabi ko sa inyo, si Manager Biyo talaga yung magpapakita ng rolling store kung gaano siya kaganda.
Inspire.
Gaano ba kaganda?
Maganda yung pagbi-business ng rolling store kasi di mo na kailangan magantay ng customer eh. Ikaw na yung magdadala sa kanila ng mga stock na kailangan nila.
Ayan. So dapat samahan nila tayo ngayon.
Hmm, samahan nyo kami. <laughs> Kung gusto nyo sumama, sumama kayo.
<laughs> Ayan. Come on, let's go!
Okay, mga hanap buhay, andito na tayo sa pinuntahan natin kanina na nag-order ng bigas. So, puntahan natin at saka i-deliver natin yung mga in-order niya ng mga stock. So, tara. Eh, good afternoon. Hara bugas te, oh, tag sample kay na.
Hi, tulog ka ha.
Sleeping, sleeping. Hante oh.
Inotro man tos madam mo.
Nami ang klase ron te.
Daywa ba ito?
O, di ba? Super white.
Oo.
Super white.
Yeah, tapos maano pa yan? Maukad, malsa.
Hmm, alsa.
Oh, approve, approve.
Nami ang klase ron te.
Approve, Manager Biyo.
Approve. Okay, mga kanabuhay, deliver natin dito sa kasunod na store yung mga na-order kaninang bigas. Dito. Nandito na si Unjing sa pangalawang store. So, stop muna tayo dito. Yung mga kulang ito kanina, dinala natin dito.
Ito yung bigas na order. Dalawang sako.
Sampa lang.
Mm.
Boss, tingnan mo yung sample niya, boss. Sample. Ayan siya.
Sam Mahalaga ng klase yan.
Puti, boss. Maputi. Bestseller talaga itong bigas na to sa amin, boss. Maputi, tapos maalsa.
Hmm?
Uh, so, dalawang sako.
Dahil lang, natotal ko pa.
Uh, in order ni boss. No. So, sana mag-click dito kay boss. Magustuhan ng mga customer. O, Agila po, boss. Galing Iloilo. Super white. <laughs> Ganda, oh. Ang ganda ng butil niya.
six one seven.
Ayan na si ano, Riberio. Si Vergel.
Oh, ito pa.
Manager Vergel.
Dato lang man ko ang no. Bali, six one seven eight ano do.
Ayan. Oh, naka six thousand si manager.
six one seven eight.
Hindi naman nakuha.
Marami tayo na pa-order na bigas.
Oh, sunod na tindahan ha. Kailangan galingan mo.
<laughs> Kung kukuha. <laughs>
<laughs> Okay. <laughs>
Tignan natin dun sa next.
Oh.
Hey, kung marunong ka mag-drive, tsaka meron kang puhunan, talagang pwedeng-pwede ka dito sa rolling store na negosyo. So tara mga kanap buhay, tuloy tayong mag-ikot sa mga customer natin dito. Okay, so bakit maganda yung negosyo na rolling store? Kasi yung negosyo mo is door to door. Di na nila kailangan pumunta sa store mo, ikaw na mismo yung pupunta sa store nila. So marami yung order ni Madam Leia. Marami na tayong kita.
Brown.
Ilan, Madam? One Thai Kopiko Brown.
Yeah.
Okay, Madam, nandito si Madam Leia ngayon sa harap natin. So, Madam, meron kaming tanong. So, bakit ba gusto mong bumili sa rolling store?
Siyempre naman sir, kasi mura ang ano paninda ninyo at saka makatipid ako sa pag-agto sa inyo nga grocery.
Hmm.
Bahol nga bagay gid, mahal ang pamasahe.
Yun. Malaking tulong. Malaking tulong talaga yung rolling store sa mga customers natin.
Oo.
Nakakasave sila ng pamasahe. Hmm.
Makasave pa ako sir it oras dahil ako lang ang mag-iisa diya, bahol gid nga bagay.
Yun. Mm, malaking tulong talaga sa mga customers natin yun, mga hanap buhay.
Oo, sir.
Kasi minsan, pag sila lang, wala silang kasama dito sa store nila, hindi na kailangan magsara para bumili ng mga stock.
Correct ka diyan, sir.
Mm.
Madam, maraming nanonood sa atin mga O F W. Na-inspire sila sa mga grocery store. Pwede ba naming malaman kung nung nag-umpisa ka ng tindahan mo, magkano yung puhunan mo?
Ma'am, in nang maliit lang yan, nag-umpisa muna ako ng konti lang, mga three thousand nandiyan, bago ako lumipat dito.
Paunti-unti lang ako. Ay ngayon parang malaki-laki.
So malaki pong inspiration yan sa ating mga O F W, sa ating mga, uh, mga nanay ng tahanan na gusto rin kumita.
Oo, ma'am. O kailangan talaga may diskarte ka para makatulong ka sa asawa mo. Ang makatulong ka sa anak sa pag-eskwela, hindi lang aasa ka sa laki. Kailangan may diskarte ka nga nanay.
Wow naman, nakaka-inspire. Ano oras ka nagbubukas? Anong oras ka nagsasara?
Nagsasara ako, ma'am, mga nine or eight. Tapos nagising ako mga five thirty o six, ma'am.
Oo, sacrifice, no? Oo, actually mabili pag gabi ang mainom, no?
Oo, ma'am.
Oh, yan, nakakatubo ka talaga ng medyo malaki dyan. Akala mo maliit lang na tindahan pero sulit ang income.
Oo, ma'am.
Oh, anong masabi mo sa mga viewers natin? Paano ba sila mag-umpisa?
Mag-umpisa lang sanda, ma'am, sa sila sa maliit, tapos paunti-unti lang, ag hindi lang masyado magpautang para may kikitain din, ma'am.
Ayan. Para maparuling, ano?
Oo, ganun lang 'yan.
Oo. Yun talaga ang tips mo, huwag magpautang.
Oo, mapautang ka pero konti, hindi lang masyado para maparuling mo ang pera.
Mm-mm. Para hindi ka nila makasanayan.
Mm, ganun lang 'yan.
Oh.
<laughs>
<laughs> Pag nakasanayan ka nilang utangan, utangan ka't utangan.
Oo nga, mm.
So anong diskarte para di ka mautangan?
Ay ngayon yung may mga utang sa akin, di ko na sinisingil para 'pag ano, mahiya na siya magbalik.
Yun nga, no, namumuhunan tayo, no?
Gano'n lang, oo.
Namumuhunan talaga tayo hindi mabayaran minsan.
Oo nga, ma'am.
So, wag lang sanayin sa utang. Yun talaga.
Oo.
Oh, thank you!
Sige, ma'am.
Sana maka-inspire ka rin sa ating mga manonood.
Sige, ma'am, oo.
Another stop ni Manager Bio.
Na meron pe. Yan, nilokan natin si madam ng bigas.
Alukan mo mabuti yun ng bigas.
Bili na madam, <laughs> bigas. Daya mong bagong kuhan. Hmm, nami dato nga to, bagong abot kay na lang.
Yan.
Ay.
Kasi papakita natin kay ano, President Bongbong Marcos kung magkano na yung presyo ng bigas dito.
Ngayon ka nagtawag bay. Mm. <laughs>
Oh.
twenty yung sukli.
Sana yung twenty, no? Oh, nagtatanong si ate.
twenty yung sukli. Sige lang, tawag lang. Tawag man ikaw ba pirmi.
Mm.
Tawagin lang ako kung on stock. Ha? Brown lang ito, one three fifty. Ah, one, one, one three.
What? three?
Ay, pila na ito?
<laughs> three five!
three five gali. Nano matang price man.
Nalito ka. Dati three six, di ba?
Nalipat ito.
three six fifty.
Oh, three six fifty gid.
Mm.
Nami man to brown galing mo.
Ah, sa sunod araw pa ang wash sugar. Oh, mas nagmura siya rin.
Hmm. Wash kasi per wash palagi in order ni madam na
Mm, mga dalawang daan talaga siguro ang mura. Nagmura ang asukal ngayon, madam.
hmm.
Mm. Pag dumating, ah, isang sako sa'yo, delibero na lang ni Bio. Palagay ko dalawang daan din. Kasi dalawang daan din ang minura ng ano, ang brown.
Hmm. So, ikuan ko lang ikaw.
Ito yung seven tonner niya, oh.
I-text ka lang.
Kuan ma regular.
Ah, regular talaga to, madam.
Hmm.
Ito, madam, ano na talaga siya? Mura na talaga yung super white. one two fifty, maganda.
Madjas
Malasa pa yan.
Madjas sinanduming baga.
Iloilo lang yan, madam. Mm.
Nami ron daw.
Mm. Yan ang bestseller sa amin, one two fifty lang. Saka sakto pa sa kilo, twenty-five talaga.
Hmm.
Next time, madam, ah. Mm.
Deliveran talang galing.
fifty-two per kilo bintahan namin dun sa store niyan.
Hmm.
fifty-two per kilo.
Mas makakan ka wholesale ba mo, makasave ka. Hmm.
Okay. Oh, meron pa pala ditong tindahan. At inalukan din ni Manager Bio. Manager Bio, may pa-order?
Hmm. Na-analyze pa ni madam yung mga kulang niya.
Kasi tinanong pa ako din ni nanay sa kabila kung saan na daw yung twenty pesos na bigas.
<laughs>
<laughs> Mahirap mag-alok ng bigas yo, ah. Pati tayo, kini-question na tayo. Yan lang, ma'am.
Bugas ma'am, magabaligya ka ya.
Bigas, nagtitinda kang bigas? Pero may mura kami.
Mm. Para madam mo.
Kunin mo yung sample.
Nami nga klase, super white.
Yan. Iloilo galing.
Mm. one to fifty lang.
one to fifty.
Super white ito mo madam, alsa parang bestseller man dito sa store.
Maalsa.
Mga dahog man doon.
Ganda niya. Nag
Nami itang klase, wa ka pa pag kilis ko nga tin out ah. Mm. Tingga ka bulaw.
Next time, ah. Next time, one to fifty lang.
Mm. Pero na one to fifty lang imo. Mas manami pa sa kan ibang klase ah. Kita mo manyagi sa itsura.
Ganda na store ni madam, oh. Bago lang ito, madam, store mo? Ay, hindi rin.
Okay doon man.
Ayos, ah.
Okay na madam? Sige, sige, thank you.
I-prepare pa ni Manager Bio.
Mm. I-prepare ta na itong mga stock na.
Prepare ni Manager Bio. Ang order sa kabila. Oh.
Abo pa itong agtunan ko eh.
Ayan. Mga kagandang buhay, ang ganda ng view dito.
Sumahon ta pa.
Kaya habang naglalako kami, nare-refresh kami. Kabundukan po dito. Marami po ditong uh, cold spring. Yan, dito po kami naliligo pag uh, meron kaming mga outing. Mayaman po dito sa fresh water, dito sa aming lugar.
Nabas.
So marami ang order niya.
Dalawang page.
Wow! Dalawang page.
Hmm. Ito lang mga isang pack na to.
O sige, sumahin mo para excited na yung mga viewers natin para malaman. So ganun lang kasimple talaga, mga kagandang buhay ang paglalako. Hindi na nahirapan ngayon si Manager Bio. Gawa ng ilang beses na rin niya na-deliveran itong mga store na to. So, Soki is the key. At saka dito po sa aming lugar, hindi rin marami yung mga naglalako. Kaya kung sa lugar din ninyo, mahirap din po kasi ang lako. Di ba, Manager?
Mahirap talaga sa umpisa pero pag masanay ka na, medyo magaan na lang. Kasi yung pangalawa, bakit ba maganda yung pagro-rolling store? Kasi mga kahanap buhay ng negosyo na ito ay walang season. Hindi ito pa season-season, kundi depende lamang sa sipag mo. Kung masipag ka mag-rolling store, talagang palaging season yan. Sunod na store na puntahan natin. Ito yung napa-order niya, worth of one thousand four hundred forty-three. So dadalhin na natin ito sa kanya.
Okay, so dito tayo ngayon sa customer natin, nakatambay. So, ibibigay ko na sa inyo yung pangatlong tips kung bakit nga ba maganda yung negosyo na rolling store. Kasi mga kahanap buhay, yung rolling store is walang limitation yung kita mo. Tsaka yung ruta mo, wala ding limitation kahit whole Aklan pa yung puntahan mo o whole Visayas yung pupuntahan mo ng mga areas mo. Ikaw lang yung magsasawa talaga na maglibot sa mga customer mo. At dito sa rolling store, kung nakikita mo na marami ka ng kita, pwede mong dagdagan yung mga units mo o yung mga truck mo para mas mabilis na mapuntahan yung mga area na pinupuntahan nyo palagi or mga customer no, mga suki nyo. Pag marami yung unit mo, dali kang yayaman yan. Pag marami yung unit mo na mga sasakyan. Okay, so mga kahanap buhay, proceed naman tayo dito sa next area natin. O, pupuntahan, last na store na lang dito sa area ng Laserna. Kaya pupuntahan natin yung mga suki natin dito. Dito na tayo sa Hurom-Hurom Hot Spring. Dead end na ng kalsada to eh. Balik na tayo dun sa baba. Ay. Puntahan natin doon si Ante. Kung may order ba si Ante? Nung linggo dun sa store nang galing si Madam eh. Ewan ko lang kung may order ito. Yan si Madam Jeng. Ah, tulog? Sige. Tumal mo kapon na rin. Oo.
Proceed na, proceed.
Sige, proceed na tayo sa next. Doon siya galing hapon sa store eh. Okay, so itong tindahan na to medyo malaki din. Saka marami din itong mga paninda. Sari-sari mga paninda ang nandito sa loob ng paninda ni Madam. Madam, ano order mo? Sari-sari yung mga tinda no ni Madam. Merong feeds, mga groceries, tsaka napakaganda ng mga pagkaayos. So binalikan natin si Madam.
Binalikan.
Sana all binabalikan. No? Eh, maganda talaga yung negosyo ng rolling store kasi uh, yung mga paninda natin is basic needs. At uh, tsaka hindi tayo mahirapang mag-alok at uh, pumunta sa mga store kasi mabilis itong maubos. At talagang every week binabalikan natin sila kasi consumable kasi yung mga items na dala natin. Mabilis maubos kasi talagang pagkain. O, kailangan talaga ng mga tao yan araw-araw. Kaya pa-order natin si Madam kung anong kulang niya.
Sige.
Sige, order na Madam. <laughs>
Ano? Na Bear Brand Swak.
Pila, ma'am?
Tatlong tay.
Ritay.
Two in one nga Nescafe original. Twin, Daywa.
Original, twin, pila madam?
Mukhang maraming kulang ang store ni Madam ah.
Oo nga.
Bigas, Madam, hindi ka nagtitinda?
Hindi muna, ma'am.
Uy.
Hindi ako muna ako nagtitinda ng bigas kasi pag bigas kasi nakukusin, nakakakonsensya pag di mo pinautang.
<laughs> Yun pa.
Malaking puhunan pag isang gantang yung inutang sa'yo.
Tapos
Tama, no?
Oo, di ba?
Nakakakonsensya talaga pag di mo pinautang.
Oo, pinautang. Hindi ako nagtitinda muna ng bigas, pero hindi naman sinasabing hindi. Kaya lang sa ngayon, wag muna. Naranasan ko kasi, utangan ka ng limang gantang.
walang, walang puhunan.
Ay, pasalamat ka na kung may isang gantang kang tubo dun sa isang sako. Ay, kabuting ka ng buwan bago bayaran.
Nga nga.
Lalo't bata, inutusan na mangutang.
Wala na.
Konsensya ka, pag di mo binigyan, magugutom yung bata.
Yun lang. <laughs> Problema doon.
<laughs> Oo.
May, ano, may punto de vista si Madam ah.
Tama man ah.
Naranasan ko kasi, ma'am, eh. Naging bata din ako eh. Utusan din ako mangutang sa tindahan eh.
Alam na alam mo talaga mo na.
Mahirap maningil.
Kasi, oo. Tsaka pag bigas ang inutang, halimbawa, at saka nagugutom yung nangungutang, pwede mo naman siyang bigyan ng tinapay libre. Maliit lang siya na halaga.
Hmm.
Oo, diba?
Tama, bigas malaking halaga.
Oo, bigas malaking halaga. Hindi ka nabayaran ay.
Mab- mabigat sa bulsa yung bigas.
Oo. Marami kasing wala.
Hmm.
Oo, namang tama ang dating namin. Wala, maraming kulang si Madam.
Kanina nga sana, kaya lang, hindi pumunta na kulang.
So, ayan mga kagandang buhay. Time check natin is four P M.
Tapos, ha? Ah, uli.
So, konti na lang ang oras natin para makapag-alok.
Pulo man. Okay, mga kahanap buhay, yung panglima na dahilan kung bakit maganda yung pagninegosyo ng rolling store. Kasi alam niyo mga kahanap buhay, itong negosyo na ito is sustainable. Wala itong katapusan. Tsaka habang tumatagal, mas dumadami pa yung customer mo. Kasi basic need talaga yung dala natin, yung mga kailangan talaga ng mga tao araw-araw. Kaya hindi ito yung negosyo na pangmadalian lang, panghabang buhay ito mga kahanap buhay. Kaya kung nakaput up ka na ng mga suki sa mga ruta mo, hindi ka na mahirapang mag-alok pa ng mga customer kasi pagpunta mo, order agad sila ng mga kailangan nilang mga stock. At sana sa video kong ito, ma-inspire kayo at saka marami kayong natututunan sa mga ibinabahagi namin ng mga vlog sa inyo. Tsaka sa paglalako, hindi mo na kailangan ng pwesto o store. Kasi pero meron kang sasakyan na katulad nito, kailangan mo talaga ng Puhunan.
Oh.
Puhunan lang yung kailangan mo. Meron ka ng rolling store. Hindi mo na kailangan ng pwesto pa.
Oh.
Hindi ka na kailangan maghanap.
Hindi mo na kailangan ng physical store.
Hmm. Hindi mo na kailangan ng physical store na maghanap pa pa ng store na uh,
Marami ka pang pwedeng idagdag, no? Sa mga ka-O F W natin dyan, sa mga kapwa natin Pilipino na pagod nang magtrabaho sa mga kumpanya.
hmm, marami. Mm. Oo. Nagtrabaho sa abroad, oo. Oo. Pag ganito ang negosyo mo, wala ka ng amo, yan, mabilis pa yung kita mo kasi talagang pangunahing kailangan ng mga tao yung dinadala mo sa kanila. Kaya pag pagkain yung dala mo, talagang bibili at bibili sila niyan.
Magkiklik. So, una-una, kailangan mo puhunan, sasakyan, sipag, determinasyon, pangarap, doon ka mag-umpisa.
Hmm. Yun. Tiyaga lang talaga.
So, ayan ang mga tips ni Manager Biyo sa vlogs niya.
Oo.
Kaya subscribe nyo na si Manager Biyo.
Mm. Sipag lang, mga kahanap buhay, para umisenso kayo sa buhay.
Siya, ito, well-trained ko na to si Manager Biyo. Talagang kayang-kaya na niya mag-umpisa ng sarili niyang business. Magkano ang total?
Ano din? three thousand plus.
three thousand plus. three thousand plus.
three thousand six hundred one.
O, three thousand six hundred one.
Oo.
O, magkano na kaagad ang tubo ni Manager Biyo Vlogs dyan? Kung susumahin natin, isang tindahan lang yan.
Hmm, binalikan lang natin to.
Hmm. Ito, suki na niya kasi binalikan lang niya, sabi niya. So ito, pwede niya ring balikan after three days o four
Ano gali? Gamis?
Higamis kita daw.
days, five days.
Gamis, what ano?
Pwede niyang balikan ulit si Madam.
Magdadaga. Sunod galing ah.
Yun lang kasimple, no, Manager Biyo?
Hmm, simple lang. Maglista ka lang. Ang mga kailangan mo.
So, schedule mo na lang yung mga ruta mo pagka gusto nilang mag, ano, mag-put up ng ganitong business.
Hmm. Yun lang yung kailangan mo, schedule lang para hindi sila magantay ba.
Hmm.
Kasi kung wala kang schedule, eh, kukuha yun sa iba eh. Wala kang schedule eh.
Mag, ano sila, bibili sila sa bayan.
Hmm. Bibili sila kasi wala kang inassign na schedule kung kailan ka pupunta.
Hmm. Mantika, inalukan mo rin ba siya?
Meron pa daw eh. So susunod na lang.
Meron pa. Sukal lang. Ilang kilo nga sukal binili niya?
Sampo.
Sampu. Sampu kilo agad.
Hmm. So susunod, isang sako na wash.
Oh, sa sunod, sa sako na, madam. Oo, sabi ni madam. Medyo nagmura ngayon. Ang darating namin, medyo nagmura ang asukal.
Hmm.
Oh, may katawagan si manager, oh. Ano yan, chicks o orders?
Asawa.
Ah, asawa yan? <laughs> Oh, ayan, mga kahanap buhay. Sa mga viewers ni Manager Biyo.
Yeah. Hello. Hello mga kahan.
Pauwi na ako dahil may naghihintay sa akin na chichikihan nating bigas. Yung kanina ba? Yung sa part one ng video na to, na delivery one thousand bags. Chichikihan po natin yon. So, mag-alas singko na ba, yo? Malapit na?
Oo, malapit na. Quarter to five.
Oh, ayan. So, uwi na kami. Hapon na.
Kaya salamat, magpasalamat tayo yo sa pagsubaybay nila.
Yeah, thank you for your subscriber. <laughs>
Salamat po sa panunod ninyo.
Thank you for viewing.
Yeah. Ang gusto talaga namin dito sa mga vlogs namin ay tutorials na maturuan po kayo at mabigyan ng ideas kung paano po magnegosyo, lalo na po sa grocery. Sa mga nakakaranas dyan ng tumal sa mga grocery store nila, abay, lumabas na kayo at mag-rolling store.
Oh, ano bang ginagawa nyo dyan? Mag-unat-unat na.
Oh, magunat-unat na ng mga kasukasuan kasi promotion din ito ng store natin para malaman nila na mura lang ang presyo natin at dumami ang ating mga customer, dumagdag.
Oh. Hmm. Yeah.
So, hindi lang ito sa mga gusto mag-umpisa ng business. Para rin itong mga vlogs ni Manager Biyo para po sa dagdag ng customer sa store natin, sa mga store natin kapag ka humina.
Hmm.
Kaya dito tayo sa ating store. Thank you so much po sa panonood at pag-antabay ninyo. Marami pa po kaming mga vlogs na pagsasamahan ni Manager Biyo. Bye, bye, bye! Until next time po.
Bye-bye.